Target daw ng mga kongresista na maidaos sa Hulyo ang plebisito para sa charter change. Pero giit ng ilang grupo, hindi pag-amyenda sa saligang batas ang solusyon sa problema natin sa ating ekonomiya. Nasa frontline ng balitang yan, Marianne Enriquez.
Nagprotesta kanina sa labas ng Batasang Pambansa ang grupong Sanlakas para tutulan ang charter change. Hindi raw tsa-tsa ang solusyon sa mga problema ng bayan gaya ng mahal na bilihin.
Ito'y malinaw na panloloko, bagong anyo ng pambubudol. At pangatlo, pagtaksil sa interes ng taong bayan.
Nitong Martes, isiniwalat ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang aniyay timeline daw para sa People's Initiative. Pagpatak ng February 5, dapat nasa verification stage na raw ang mga nakalap na pirma. June 17 ang plebisito at July 8 ang certification na aprobado na ang isinusulong na constitutional amendment. Ipangririgalo raw ito kay Pangulong Bongbong Marcos bago ang kanyang State of the Nation Address. Itinanggi ni Congressman Joey Salceda na ipangririgalo kay PBBM ang People's Initiative, pero kinumpirma niya na meron ngang timeline.
I saw that timeline. It was explained to me by the proponents. They want to hit it before July.
Pasok daw sa timeline ang status ngayon ng People's Initiative. Mukhang sa susunod na linggo raw lalagpas pa sa required na 12% ang makukuhang pirma sa buong bansa para sa isang People's Initiative. Ang problema ayon kay Congressman Salceda, base sa kanyang mga nakalap na impormasyon, tila mahihirapang makamit ang 3% na kailangang pirma ng mga registered voters sa nasa 20 distrito. Ayon kasi sa saligang batas, isa lang na distrito ang hindi makumpleto ito ay game over na o hindi na uusad ang People's Initiative. Sa Senado naman, titiyakin daw ni Senate President Migz Zubiri na tanging economic provisions lang ang gagalawin sakaling umusad ang pag-amyenda sa saligang batas. Itataya niya raw ang kanyang posisyon kapag may iba pang probisyong binago. Matatandaang naghain na si Zubiri ng resolusyon para amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon sa pamamagitan ng Constituent Assembly o CONAS. Kung si Senator Risa Hontiveros naman ang tatanungin, hindi raw praktikal ang charter change. Bakit daw natin susolusyonan ang problema sa ekonomiya sa pamamagitan ng paglikha ng isa pang problema? Maging ang research group na Ibon Foundation, iginiit na hindi sa tsa-tsa nakasalalay ang pagdami ng foreign investors at paglago ng ekonomiya ng bansa. Tingin nila, politika ang pangunahing dahilan kaya may mga gustong baguhin ang ating konstitusyon.
Kaya siguro nila minamadali, alam nila maaaring magbago yung itsura ng politika ng bansa in 2025. So for them, mas makakasiguro sila na makakatagal after 2028 kung mapasok na yung charter change process habang maaga pa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.